One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So, happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre. Gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat po sa pagmamahal. At saka syempre sa mga makasolid na makamama Sam dyan. So, thank you sa inyong lahat. At eto na nga, ngayong araw na to, marami akong hatid na chika na magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, mga drama ngayon sa na nangyayari dito sa Miss Universe. Mama Sam, anong masasabi mo at anong reaction mo dyan? Ang reaction ko dyan ay nakakaloka. <laughs> So yun, nakakaloka kasi alam niyo yon na parang, ay nako, parang ang nakikita ko dito ay miscommunication nila sa isa't isa. Bago magsimula pa lang yung pageant, sana napagmitingan na nila yan. For sure, alam nila yan eh. Pero hindi ko alam kung ano ba ang nangyayari talaga inside. So, ito ba ay alam ba talaga ni Mister Nawat o hindi ba alam ni Mister Nawat? Or talaga bang nababypass ba ni Mister Nawat itong si Raul? So, ganun yung mga nakikita kong problema dyan eh. Kumbaga parang ang ending lang talaga, kulang sila sa komunikasyon. <laughs> Ganon. Hindi sila, ano, kumbaga parang miscommunication ang nangyayari sa kanila. Kaya, ganyan ang sitwasyon. So, medyo nakakalungkot dahil dito napag-aalaman na natin na talagang medyo malaki talaga ang problema ng Miss Universe. Hindi to biro. Nawawala na talaga ang Miss Universe sa tamang sistema. Nawawala na ang Miss Universe sa mga, kumbaga parang sa, sa tamang direksyon.
Medyo nakakalungkot kasi syempre, itong mga taong involved ngayon dito ay parang hindi nila alam kung paano patatakbuhin ng tama ang Miss Universe. So, yon. Kaya nalulungkot ako. Pero I hope na sana ay maayos nila to. Sana mapag-usapan nila ng tama at higit sa lahat, wag naman nila pabayaan ang Miss Universe na maging ganito. <laughs> Oh, so yun. So, kasi ano to eh, kumbaga parang isa tong sa mga brilliant na pageant para sa atin eh. Tapos nakakalungkot, no? Alam niyo kung akong tatanungin ninyo, mas gusto ko na sana talaga bumalik ang Miss Universe kala Paula Shugart sa U S A kasi parang feeling ko kung sila ang nagpapatakbo at sila ang gumagalaw dyan, mas bongga, mas alam nila kung paano aayusin ang tamang sistema. Pwede naman uli nila kunin si Paula Shugart dahil siya mismo ang nakakaalam kung ano ang dapat gawin at kung paano nila patatakbuhin ng mas maganda, mas maayos, mas quality ang Miss Universe, di ba? So yon, kaysa yung ganito ang direction na parang hindi na natin alam na parang bakit ba ganito, ano ba ang nangyayari, di ba? Pero syempre umaasa pa rin ako na masisettle nila to at umaasa ako na, na mapapaganda pa rin nila ang takbo ng Miss Universe ngayong taon na to. So good luck, di ba? Ay nako, nakakaloka. Sobrang nakakaloka kasi parang feeling ko ang hirap ng sitwasyon ng Miss Universe ngayon. So I hope na maayos nila yan ng bonggang-bongga, di ba? So para naman sa sumunod natin, chika, Winwyn Marquez nagsalita para kay Ahtisa Manalo. She's ready, she's ready to get the fifth crown. I'm very happy, very happy for her because she's this destined to do this. She destined to go to the Thailand. I'm just here to support her. So, yon. Nakakatuwa. Ito yung first runner-up ni Ahtisa Manalo sa Miss Universe Philippines, di ba? Na grabe ang suporta ni Winwyn para kay Ahtisa Manalo. At nakakatuwang marinig sa mga Marquez, katulad ni Michelle Dee at saka si Winwyn Marquez, si Michelle Dee pala at saka si Winwyn Marquez, na marinig sa kanila na grabe silang mag-support sa Pilipina beauty queen natin. Grabe silang magtiwala kay Maria Ahtisa Manalo. At natutuwa ako. Sana ganun tayong lahat, no? Na talagang todo ang suporta natin sa ating reyna. Bakit hindi, di ba? Sabi ko nga sa inyo, Kaya ni Ahtisa Manalong makuha ang corona. Basta magtiwala lang tayo sa kanya ng bonggang-bongga, di ba? So, yan. At para naman sa sumunod na chika, bagong roommate ni Ahtisa Manalo na si Miss Panama. Anong chika mo dito, Mama Sam? Kasi di ba napapabalita si India daw ang roommate niya. Tapos ngayon ay si Panama na nga daw. Happy ako kasi syempre, di ba, maganda din naman si Miss Panama. And then, ayun, mas maganda na maging close sila sa isa't isa. At good luck sa kanilang dalawa dahil parehas silang maganda at ayun, sana magkasundo sila. So, Latin and Asia. So, bakit kaya hindi kay Vina binigay si Ahtisa, no? Eh, paano kasi malalaman kasi ni ano yung strategy game, ganon. Anyway, good luck. Good luck kay Ahtisa at good luck kay Miss Panama bilang roommate. Sana maging close sila ng bonggang-bongga. Noong last year si Peru, di ba? Ngayon naman si Panama, <laughs> di ba? So, para naman sa sumunod natin, chika, ano naman ang masasabi mo sa format ng Miss Universe ngayong taon na to? Top thirty, top ten, top fifty, uh, top five, and top three. Mm. Parang nung last year, top thirty, tapos top sixteen, tapos top ten, and then top five. So ngayon, ang masasabi ko ay medyo mahirap kung iisipin mo. Pero gusto ko yung format kasi talagang kung magaling ka, lulusot ka, <laughs> o, di ba? So top thirty, so for sure kaya natin tumungtong dyan. Sa top ten, galingan lang ni Ahtisa para makatungtong tayo sa top ten. Pag bongga ang evening gown niya, kaya natin lumusot sa top five. Pag magaling ang Q and A niya, kaya natin sumagot sa top, lumusot sa top three. Kapag, ano to, kumbaga, kapag pinalad pa tayo, <laughs> pwede tayong manalo ng Miss Universe, di ba? So yon, ganun kadali ang proseso. At yung proseso na yan, dapat natin pagkatiwalaan ang ating pambato na si Ahtisa Manalo. At naniniwala ako kay Ahtisa na prepared siya sa bawat aspeto. Top thirty, makakalusot tayo. Huwag lang tayong mapaglaruan at maging maganda sana ang performance ni Ahtisa, kaya yan ng top ten. So pag naka-top ten yan, so ibig sabihin kaya pa natin lumusot ng top five. So yan. Kapag naka-top five yan, palarin lang tayo top three. So magtiwala, tiwala talaga ang ibibigay natin kay Ahtisa. So okay ako sa format. Medyo mahirap pero kapit lang, di ba? Kasi marami kasing candidates eh, kaya top thirty. Meron silang one hundred, almost one hundred thirty. So one hundred ang maliligwak. Ay nako, good luck. So, masaya yan, laban. At para naman sa sumunod nating chika. So, eto nga. So, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa beauty ni Miss Universe Angola?
Well, ang masasabi ko, maganda siya. Oho. Isa siya sa mga pwede mong abangan na Black Beauty na nagko-compete ngayon dito sa Miss Universe. And then, gusto ko yung, yung kanyang mukha, saka kung paano siya tumingin talaga, sobrang mapapaano ka, magnet ka sa kanya. So, isa siya sa mga Black Beauty na talagang aabangan mo ngayon dito sa Miss Universe. Kabilang si Cote d'Ivoire, ayan, si Angola, sila yung mga magagandang, ano, yung magagandang Black Beauty na talaga namang masasabi ko, wow, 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 wow. Ang lakas ng laban. At parang feeling ko talagang kakabog to ng bonggang-bongga dito sa Miss Universe. So, yon. So, mabibigyan niya ng chance na makapasok sa semifinals. And then, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga. Siyempre, kampo-kampo dito sa Miss Universe ngayon. So, parang nahati sa dalawang grupo, Veena and Ahtisa. Ayun. So, sila kasi yung dalawang malakas. So, nahahati. So, yung iba, ayan, katulad niyan. Go for Ahtisa Manalo, si Miss U S A. And then, anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay bongga yan. Oo. So, at least, di ba, nagtapat na si U S A at saka si Philippines. And then, hindi nagpakabog ang beauty ng ating pambato at nakita naman natin kung gaano siya kadyosa, kung gaano siya kaganda. Kaya, winner. So, para sa akin, winner talaga. At kaya, kaya, kayang kumabog. And then, of course, si Venezuela naman ay nasa kampo naman ni Thailand. <laughs> Bakit ganun, no? Nakakaloka sila. Well, ang masasabi ko, parehas silang hindi maganda. <laughs> Charot! So, yun. Ayun. So, tama lang. So, nakita ko naman si Venezuela na parang yung ang dating sa akin nung ano niya, yung figura niya, ay yung itsura niya ha, ano, parang medyo mature tignan. Ayan na nga, si Vina na nga yung ano, nakain pa ni Vina <laughs> yung ganda ni Venezuela kahit maputi si Venezuela, di ba? So ako, para sa akin, okay lang yan. Kasi pag dumikit siya kay Ahtisa, lalong mawawala yung ganda niya. Charot. Kaya alam niya kung kanino siya didikit. So tama yun nilapitan niya para sa akin. At syempre, yung mga magaganda doon naman kay Philippines. <laughs> So, charot lang. Nilalaro-laro ko lang. Pero I hope na sana maging magkakaibigan ng mga kandidata, kunin nila yung momentum to na maging close sila sa isa't isa. At higit sa lahat, Diyos ko naman, wag na silang pag-divide-dividein. Yung alam mo yon, yung parang isang kampo na lang sila, winner na yon. Kasi naman, pare-parehas lang naman silang kandidata dito na gustong manalo ng Miss Universe. Eh bakit pa mag-iiwasan? Ang liit-liit lang kaya ng hotel. For sure, nagkakasalubong sila sa isa't isa, di ba? So, nasa sa kanila na lang yon kung ayaw nilang mamansin or gusto nilang magkaroon ng friendship or paano ang gagawin nila. So, laban. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, Diyos ko, pambato ng Nicaragua. Mama Sam, anong masasabi mo sa beauty niya? Gusto ko siya. Sobrang gustong-gusto ko siya kasi yung nakita ko siya nung nakaraang araw, sobrang panalo talaga yung beauty niya in person. Isa siya sa mga nakikita kong malakas na kandidata. Si Nicaragua, si Colombia, si Costa Rica. Ayan, silang tatlo. Talagang aabangan mo. Siyempre, kasama siyempre si Miss Philippines, apat. Sama mo si Miss Thailand, lima. So, yung iba, inaabangan pa natin. Pero talaga sa akin, ayan, si Cote, Cote d'Ivoire, ay isa yan. Si Panama, ah, si ano, Costa Rica, si, tawag dito, ah, ayan, Colombia, Philippines, Thailand. So, silang anim na. So, syempre, titingnan pa natin yung iba. Pero for now, sila muna yung nakikita ko talagang kabog ang beauty. <laughs> Oh, di ba? So, yan. And then, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, tatlong malalakas na kandidata sa Asia. Mama Sam, tingin mo, kabog ba talaga? So, syempre, Philippines, Vietnam, and Thailand. So, well, ang masasabi ko, silang tatlo ay malalakas pagdating sa social media. Yung hatak nila sa social media talaga, yung mga followers nila, yung fans nila, lalo-lalo na si Ahtisa talagang, oh my gosh, nagna-number one ngayon sa botohan. So, kung iisipin mo, nakakatuwa yung suporta na binibigay ng mga Pinoy. And then, kung magkakaisa tayong lahat, eh talagang winner tayo dito, di ba? So, suporta lang ang kailangan talaga natin ibigay kay Ahtisa Manalo. And then, nagpapasalamat din ako sa mga sumusuporta talaga na love na love si Ahtisa at hindi bumibitaw sa tiwala kay Ahtisa, di ba? And then, ayun, si Vina, malakas din si Vina kasi syempre yung mga tagahanga ni Vina, nakakaloka naman talaga. And then, malakas din talaga yung hatak ni Vietnam. Tingnan mo si Vietnam, nagna-number two kay Ahtisa. So, ibig sabihin, kaya niya talagang mag-penetrate talaga pagdating sa followers, di ba? So, yon, good luck pa rin syempre sa atin at wish all the best. At para naman sa sumunod natin, chika, ito nga, Unstoppable. Pambato natin sa Miss Universe. So, anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang masasabi ko lang, <laughs> eh, nakikita naman niyo siguro na talagang hindi na siya mapipigilan sa kanyang pagiging eksenadora dito sa Miss Universe. Actually, hindi naman siya umi-eksena eh. Natural yung ganda, natural yung ipinapakita at hindi nag-hold. Yon. So, ako talaga, Natutuwa ako sa suporta ng mga Pinoy, and then plus nandoon na, alam mo yon na ang pambato natin ay lumalaban. Isa na lang talaga ang iniisip ko, yung organization. <laughs> Oo. Kung siya nga ba ang pipiliin? Kasi baka mamaya yung organization may sarili silang gusto, o, di ba? So mahirap naman yon. Pero magtiwala tayo kay Ahtisa at yung galawan ni Ahtisa dito, pagkatiwalaan natin na hanggang sa makuha niya yung tamang laban. So siguro naman well prepared. Sabi ko nga kanina, maganda ang format. So parang feeling ko kakayanin natin na makatalon sa next round. Sabi ko nga si Ahtisa, umabot lang yan ng lima, masaya na ako eh. So kung papalarin tayo, sana umabot tayo na hanggang sa tatlo, di ba? Pero nasa lakas yan ni Ahtisa, nasa laban yan ni Ahtisa, at higit sa lahat, depende sa mga hurado. So kailangan lang talaga, well-prepared lang talaga si Ahtisa sa kanyang magiging performance sa preliminary competition. Medyo matagal-tagal pa to, no? So parang may sa susunod na linggo pa. And waiting tayo kung ano ang mangyayari. So ngayon, wala silang mga eksena at ganap. Ayan nga, magkakaroon nga ng event dito sa, ano, tawag dito? Magkakaroon sila ng event dito sa sa M G I Hall sa Wednesday. So, i-introduce na sila para sa kanilang press conference. And then, after that, pupunta na sila ng Phuket. And then, pupunta ng Pattaya. Sa Pattaya, magkakaroon ng swimsuit competition sa susunod na linggo. And then, ayun. So, pupunta na sila sa, papunta na sila sa exciting moment. So, after nyan, matatapos na ang Miss Universe. And then, good luck, di ba? So, ipag-pray po natin si Ahtisa araw-araw na sana mailaban niya talaga to ng todo-todo at i-guide siya ni God, di ba? Na makuha niya yung corona. So, sabi ko nga, walang magiging imposible. Lumabas lang talaga yung destiny para sa kanya. Tapos lumabas lang yung aura niya ng bonggang-bongga. Ay, winner yan. Di ba? So, yan. So, are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. At sa mga nangyayari ngayon na chika, ay talaga naman, Diyos ko, nakakakaba ang mga intriga, di ba? So, nakakagulat. So, yun, ganun lang. Wala naman tayong magagawa sa kanila kundi panoorin, pakinggan, and then tingin ko ay, ano yan, magiging maayos din yung lahat. So, basta tiwala lang tayo. So, laban lang, di ba? So, yun guys. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakakasubscribe, Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.